Jana, ikot ka, ikot, ikot. Wow! Di ba? Alam mo, Jana, give up. Balot pa lang alam namin bongga na. Mukhang ano, mukhang eh, accessories ata ang laman.
First time ko sumayaw, ah.
Why did you choose that home essential for Tita Hilda?
Ito po ay scent diffuser, pamparelax.
Ayan naman. <laughs> Binang... Set, kung wari hindi nyo nadinig, pamparelax.
Sinabi na namin.
<laughs> Alright. Ma'am Nora, ikot, ikot. Oh, yeah. Let's sit beside Ma'am Hilda. Ate.
Ayun.
Ayan ako. Si Ate.
Happy birthday, Sisi! Love you. Yun, um, this party is a simple way ng pasasalamat namin sa'yo kasi lagi kang nandyan. Diba? One call away lang dito, Potda! <laughs> Lagi po itong may response. Yun. Wish ko lang, uh, long life, good health. Um, yun, tuloy mo lang yung pagsusumba mo kasi makakatulong yan sa health mo. At yun, uh, pahinga din pag may time. Malalaki na yung mga anak mo, huwag po ikaw ang gumagawa sa bahay mo. No? Line of five na. Dito na nag-start lahat yung mga ano, anik-anik natin sa katawan. Yun, God bless. Love you.
Totoo ba? Ako nag-start twenty lang. <laughs> Taray, di ba? Palakpakan natin, ladies and gents, Ma'am Nora, together with Ma'am Hilda. Eto na, ladies and gents. Anak, ay, at, ay ano, auntie. Ah, syempre dapat iikot. May pagkukusa, ten points. <laughs> Yun ang pinipilit, iikot siya. Ah, di ba? Dahil dyan, bibigyan ka namin ng um, plastic na isang kilo. May karapatan ka magbalot. Yan ang award ng mga may pagkukusa.
Oy, tatandaan ko yun dyan, ha?
Ayan, sige.
Pag mamaya wala akong binalot.
<laughs> Your message and advice to Ma'am Hilda, Mommy Florence.
Sister, happy, happy birthday.
Ayan naman, sweet.
Alam mo naman na love na love ka namin, kaya kami nandito lahat ngayon. Ang advice ko lang sa'yo, tuloy mo lang yung pagsusumba mo. Sige lang, go. Stay healthy. And hayaan mo yung mga, minsan nagkakaroon tayo ng problema. Pabayaan mo lang siyang yung problema, mga problema sa atin. Huwag mong poproblemahin. Huwag mong dadamdamin yung mga nangyayari sa buhay. Tulugan mo lang siya. Mawawala din yun. Matatapos.
Wow, napakagandang advice no, di ba? Lahat kasi tayo nakaka-experience ng problems in life. Pag wala kang problema, hindi ka tao, di ba? At dahil lahat tayo may problema, it's a, it's it is really good to hear from someone that we love that problems just need to pass in.
Yes.
Ikot, ikot! Oh, di ba?
There you go. Hand the mic and your advice and message to Ma'am Hilda.
Ah, happy birthday, Sanse. Thank you very much kasi lagi kang nandyan para sa amin. Kahit na, kahit kailan kami magsabi sa'yo, lagi mo kaming tinutulungan. Yun, um, stay healthy, magsumba ka hanggat gusto mo. <laughs> Saka ano, bawasan natin yung three in one. Brewed coffee na lang. Love ka namin sa'yo.
Ay naman talaga, may ano, talaga may facts, di ba? Bawasan ng three in one, brewed na lang. Mas healthy talaga kasi ang brewed. Ayan, di ba? Di naman, di naman mag-heal sa puti yan iikot. Oh, oh, di ba? Kahit hindi natupad ang pangarap niya maging beauty queen. <laughs> Go, Ma'am Ophel, your message and advice to Ma'am Hilda.
Grabe sa Ophelia. Sino ba naglista nun?
Ayaw mo ng Ophelia?
Apple na lang po.
Apple?
Oo.
Ay, taray, Apple. <laughs> Ang lakas mga tanda ng Ophelia.
Oo.
Ka-Ophelia. <laughs> Alright, sige na. <laughs> There you go.
Kaya happy birthday! Ah, di bale kahit fifty ka na, hindi naman halata.
Diba? Hindi halata.
O, di ba? Kasi kailangan nag, ah, ano tayo eh, nag-aalaga tayo ng skin.
Totoo yan. In fairness kasi sa lahat, siya lang yung parang kamukha ni Snow White, di ba? Tingnan nyo, compare niyo yung mukha natin sa kanya. Di ba? Skincare reveal.
Oh, skincare reveal, di ba?
<laughs> Rejuve, ang mahal naman pala ng skincare ni Madam.
Oo.
Kaya naman pala fairest of them all. Para pag humarap ka sa salamin, tinanong mo, sasagot. Mirror, mirror on the wall. Who's the fairest? Matik, ay, si Ma'am ano, Hilda. Gagano agad yung salamin eh. <laughs> No need to question. Ah, kay, moment nyo pala to, guys. Sige.
Nakakainis.
<laughs>
Ayoko madikit sa <laughs> maputi.
Tsaka rosy cheeks siya, oh. Parang yung backdrop.
Oo. Oo.
O, purihin natin.
Nagdagdalat ako.
Ma, bibigay na tayo ng ano niyan, tip niyan. Sige. <laughs> Okay, sige.
Ayun, Sanse, uh, magte-thank you ako dahil buong college ko sa kanila ako nakatira. Kinupkup ako ni Sanse. First year college, pinaglalaba pa ako nito. <laughs> Kaya thank you, thank you dahil tinulungan mo ko ma- um, sa bahay. Hindi, hindi ako marunong mag-boarding house eh. Kaya hindi ako natuto magluto. <laughs> Kasi may tagaluto ng ulam. Ayun, thank you, thank you. I love you.
Ang sarap naman pala maging kamag-anak ni ma'am. Nangungupkup. Kupkupin mo na rin ako, ma'am. Di pa ako tapos mag-aral. <laughs> There you have it. Palakpakan natin, ladies and gents, Ma'am Apple! Di ba? <laughs> Yung kanta Like a Virgin. <laughs> True. Tapusin natin yung kanta, everybody. Hey! Didn't know how lost I was until I found you. Everybody, let's sing. Come on. I was free, incomplete. I've been I was sad and blue, but you make me feel. Gusto ko isigaw niyo yung chorus, ha? How you make me feel shiny and new. Ikaw kumanta ng chorus, come on! Such never been in her life! <laughs> Si M J naman, joke lang naman yun. Pinasasaya ko lang si ano, si Aunt Ma'am Hilda. Okay, palakpakan natin M J. Sige na, magbawi tayo.
Ipupunas mo sa sarili mo. Ah, di ba? Alam niyo na? This will remind you na hindi ka nag-iisa. Meron, nandito kami lagi para punasan yung pagod mo. At napakaswerte mo kasi dalawa na lang kayo ni Kuya Beck ang walang diabetes sa atin. So magsumba ka hanggat gusto mo, mabuhay ka hanggat gusto mo, mahal na mahal ka namin. Love you.
Wow. Salamat sa pa-tissue, M J. M J, <laughs> picture mo na.